Iginiit ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na tatakbo siya ng twenty twenty-five elections bilang senador. Kasunod ito ng ibinunyag ni Senator Bong Go na may pamumulitika sa pamamahagi ng assistance to individuals in crisis situation program ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Gatchalian, wala siyang balak tumakbo sa darating na halalan at sa katunayan ay pinatanggal nito ang kanyang pangalan sa mga political surveys. Habang pinabulaanan din ng ahensya na namimili sila ng politikong papapasukin sa mga lugar na pinangyarihan ng kalamidad upang maghatid ng tulong. Mariin namang ipinuna ni Go ang pagpapahirap sa pamamahagi ng tulong sa ilalim ng A I C S program.
Yung beneficiaries. three thousand yung matatanggap nila, pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na maglindol sa lugar nila bago nyo i-release?
Sen, Sen hindi
O kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release?